Kadahilanan, Mr. Chair, ng mga pagbabago ng amount?
In the last election, Mr. Chair, I was consistently number 22 in the surveys. Kahit anong survey. SWS, Pulse Asia, kung ano-ano pa. Minsan 32 pa nga eh. Katapos nung malapit-lapit na may naawa yata sa akin, bigla akong miraculously napunta sa 12. But that was short-lived. After 3 days, napunta na naman ako sa 22. Ba't nawala si Senator Sherwin? Senator Sherwin, siya inconsistent na. Hindi si... Sorry, Senator Erwin pala. Siya yung consistent eh. Alam naman ninyo yun, di ba? Paano nangyari yun? Eh, ang pagitan lang naman pala namin, number 6 ka, number 4 si Senator Erwin. Sa makatuwid, I will have the basis now to tell na hindi reliable ang surveys. Nakakapagbigay nga ng mindset which is not good for the electorate. Masyadong malayo eh. Sana man lang kung nasa number 11 ako. Pero in 22, consistently, in the last 6 months, pwede naman silang mag-survey, Mr. Chairman. I think they will do well in surveying kung ano-ano yung mga produkto natin na magkukumpara-kumpara halimbawa para sa ating consumers. And our people will profit immensely from that. Halimbawa, SWS and Pulse Asia. Ano ang pinakamasarap na bagoong? Bagoong Balayan? Galing ata ng Batangas. Bagoong na Padas? La Union? O bagoong na Munamon galing sa Pangasinan? Yung resulta nun magiging credible kasi merong comparison eh. These are real products. Pero kung lalaruin nila yung politika, kamukha nung nangyari. So, Mr. Chair, the question is, will you not look into possibility of not letting the surveys, kung ang pag-uusapan ay yung politika? Sa produkto na lang, okay. Sa services, ano yung magagaling na services ng ating mga companies. Pero kasi napaglalaruan nila eh. Knowing that yung pagsasurvey, sapagkat ito, alam ko, dito pinagkukunan ng mga funders. Yung alam mo na, yung maraming funders. Right or wrong, they will have to base their judgment kung sino yung gusto nilang tulungan financially. Kung ano yung survey. So kung talagang ikaw ay nasa 22, malamang hindi ka talaga. Masyado malayo ka na eh. Maaaring ikaw ang pinakamaganda lalaki. Ay malayo ka eh.
Nawawala ngayon yung mindset nandun eh. I think it's high time for the COMELEC to look into this. What do you think, Mr.
Yes, Mr. Chair, Your Honors. Several weeks before the conduct of the election, there was this public pronouncement of then Congressman Marcoleta about the surveys. At yung po yung naging cue ng Commission on Election. We passed a resolution. We created a task force respect, regulation and regulation enforcement of survey practices and election credibility and transparency. Kinalap po namin ang lahat ng mga survey firms. We passed a resolution at sinabi namin we will regulate them. We will not interfere sa kung sino ang magko-komisyon, kung magkano ang komisyon, etc. But they will have to submit to COMELEC yung lahat ng reports. Alam niyo po, Mr. Chair, naging napaka-successful po yung kahit ilang linggo lang na-establish before the election because practically everybody sa SWS, Octa Research, and such other survey firms nag-participate po. At ang sabi nila, tama rin na nandito meron tayong ganito. Because madami rin po kasing nalaman din namin, marami pala po na gumagamit ng pangalan nila in provinces. For example po, SWS, hindi po pala kanila yon. Pero SWS po ang ginagamit. So sabi namin, eh bakit hindi nyo mapahinto o maireklamo? Eh kasi po sabi po nila, wala rin kaming lalapitan. At least ngayon, may COMELEC na pwede nang lapitan. So sinimulan na po natin yung Task Force Respect and we're hoping that for the conduct, especially of a major election like 2028, yan po, kaya po namin sila kinalap, pinapunta lahat doon. Mr. Chair, sabi po namin, para ma-prevent yung pag-file ng case sa Supreme Court. Baka kasi sabihin na nagva-violate ang COMELEC ng freedom of speech because may decision na po before eh. Pero this time, wala pong pumunta sa Supreme Court to question our resolution to regulate them because we were able to explain that our purpose is for an equal opportunity for all the candidates. We do not want to interfere doon sa kung sinong magkanong bayad, etc. Bahala sila. But they will have to reveal to us sino ang nag-commission yan, ano ang parameters nyo, ano ang scientific methodologies na ginamit nyo, at sino at saan nyo kinuha yung mga respondents without revealing at least po kung sino yung mga nasa likod. Sapagkat alam po namin, kasi meron talagang mga tumataya sa ganyan, parang marketing arm din, and so hindi po namin, pero ang kinakailangan yung nag-subscribe, ma-reveal po sa amin.
It's the exercise of freedom of the press. So nasaan yung freedom? Kasi nagkakaroon ng mindsetting, it's a tool. So walang freedom talaga eh. Minsan sinusundan kahit mali. So if we are about press freedom, dapat hindi ganun ang paraan nila. Sana wala na yung sa politika kasi dito nalalaro nila eh. Walang comparison eh. They will just have to ask people a sample. Ayoko namang puntahan yung kanilang scientific, sa palaging sinasabi, scientific, kahit sabihin mo kanyang 1,200, 2,500, Or 3 million ang sample mo based on the universe, doesn't matter eh. Pareho din eh, sabi niya. But the question remains eh. Number 22 ako consistently. Pagkatapos naging number 6 ako. How can you explain that?
Mr. Chair, we fully agree that this cannot and should not be used for political purposes.
Kaya nga po sana, ang gusto nating baka isang araw mapag-isipan ninyong mabuti sa COMELEC, let us allow surveys, pero sa mga produkto na lang yan. Pagdating sa politika, wag mo nang pakialaman yan because you are toying around and you are playing with our people. Mahirap yun. I will probably say myself as Exhibit A. Talagang napakasakit noon eh. Alam mo niyo mga kaibigan, mag-uusap-usap kami. Magkakaibigan na kami, Mr. Chair, Mr. Chairman. Pagkatapos namin mag-meeting, pero alam namin kanya, very good material ka for senator, pero alam mo, wala tayong pag-asa, eh, number 22 ka. Mga kaibigan ko na ito eh. Wala naman ako magawa because ang mindset talagang ano eh. Ilang-ilang Marcoleta ang maapektuhan nun. So, gusto ko sana, Mr. Chair, aralin din natin kung paano natin maisasakatuparan yung pagkuha ng... Hindi ko alam kung bakit kailangan kunin natin ang perception ng tao before election. Siguro 3 months before the election, wag na, bawal na. Kasi nga magkakaroon ng mindsetting eh. Gagawa na sila ng paraan eh. Nandun kasi yung kita na eh. This is a multi-billion industry. Alam natin kung sino yung funders. Hindi nila gagawin yon nang wala silang kikita. Alam din nila, kapag nalagay ka sa first six, halimbawa, sa survey, pipilahan ka na ng mga funders. Itong mga survey firms na to, alam nila ito. So para maiwasan po natin yon at magkaroon naman ng equal opportunity po yung most deserving candidates, bawalan na natin sila. Siguro, I don't know, we can start with 3 months before the actual election, wag na. Tapos na kayo, pinagbigyan na namin. Ah, ang crucial po kasi dyan, habang dumarating yung election, nandun po yung ano eh. Tama si Senator Zubiri. Huwag nila sasabi, ginagamit lang. Hindi po, nasa radyo sila, sila po yung nagsasabi. At nasa mga magazine, nasa newspapers. Kapag hindi ka SWS at hindi ka Pulse Asia, at gumawa ka ng sarili mo, hindi ka pa. But Pulse Asia and SWS, parang institusyon na eh. Para bang kung ano yung pinrint nila, that is already the gospel truth. Mr. Chair, this is an undertaking na sana ay makita din ninyo.
Definitely, Mr. Chair, we will definitely consider.